Itsura ni Mama. Pangit ni Mama. So, hello guys. So, ang panahon ngayon talaga guys, oh, talagang uso ngayon ang sakit. Hi! <laughs> So, ayan, malimlim ngayon guys. Tapos, ayan, medyo nagta-thunder. So, nagkikidlat pa, kukulog-kulog pa ang langit. Ayan. So, ayun yung kalunggay. Natuwa ako dito sa bahay ni boyfriend dahil may kalunggay, may saging, may kamyas, may okra, may sili, kumpleto. So, pagdating na pagdating ko kahapon, naglinis ako dito ng mga halaman niya kasi ang daming mga patay na halaman na hindi mo maiwan ko. So, ayun, nandun oh. So, bukas naman, pag may time naman ako, lilinisan ko dito sa garahe niya. So, yun yung mga damit namin dyan. So, madilim ngayon guys kasi, ano na ngayon eh, 3:00 na. Tapos, ayun si Bunso. Kaya nakakagalaw-galaw ako kasi nanonood siya. Ayun, nakadapa lang siya dyan. Tapos ayun, habang sila daddy nagpa-check up, magluluto na ako ng ulam namin habang hindi pa nagpapakarga yung maliit natin, no? Kasi, <coughs> Diyos ko po, hindi tayo nakakagalaw pagka... Saan ko ba kayo ilagay? Wait lang guys ha. Hanap ako ng angulo nyo. So, ayan guys. Mag-ano ako ngayon. Basta, gusto ko lang haluan ng kalunggay yung bangos. Kasi pahigupin ko lang sabaw si B-Boy. May sakit kasi. 2 days na yung lagnat niya. Kaya ayun, pina-check up ko na sa Papa. Sabi ko, ipa-check up na kasi paulit-ulit na lang yung lagnat.
Kaya so yan. Luto muna tayo. Buti na lang meron dito mga gulay si boyfriend. So, nandito kami sa kanya ngayon kasi bakasyon naman. Kaya, nagbakasyon kami dito sa kanya. Siya lang dito mag-isa. So, ayan, this is natin ang
So, ayan, guys, nagluto na ako. Ayan. Wow, ang ganda ng ano dito ni Dad. Kusina, maliwanag.
Ayan. Yung luto ko lang to guys. Pang probinsyang luto lang to. Gusto namin may sabaw ngayon kasi maulan oh. So next natin is bawang. Ayan, dito muna. Ayan. Uy! Huwag kang subo ng subo! Ikaw ha, naku, yung anak ko talaga. Ay! Nabasag! Sa itim. Hello, God.
Hinugasan ko yung kalunggay kasi nga umulan dito sa Manila. Yung alikabok nakadikit na dito sa mga gulay. So, ayun doon, ang dami. Pero next time guys, paglinis ko doon, mag-vlog din ako doon. So, for today nga pala ay lalagyan ko ng kalamansi. Ayan, gusto ko maasim-asim kasi gusto ko talaga yung lalamunan ko kasi ngayon hindi rin maganda. Lagyan na natin itong malunggay.
Mommy shark, brother shark, sister shark, baby shark. Baby.
Papa.